Hello guys! Welcome back! It's me again, Lyka. So ayan po, i-share ko po sa inyo ngayon, araw po ng Sabado. So ako at ang kapatid ko ay nagpunta sa Mall of America. Alam niyo na. So ngayon, nag-sale po ang Victoria's Secret. So may nabili ako at may nagustuhan ako sa Victoria's Secret. Share ko po sa inyo kung ano yon. Charan! Ayan po. Maliit lang siya na bag kasi maliit lang din ang laman. So ayan. Ito po, simulan po natin. Huwag na natin patagalin pa. So, ayan. Grabe, haggard ng lola. Number one, ito yung pinamili ko. Binili ko at nagustuhan ko, ayan. Underwear po. Kulay white. Ayan. Ang size po ay, ang pangalan po, Victoria's Secret. Ayan, kung napapansin niyo po. Ayan. Size, extra small. Tapos, yung presyo niya. Ayan. Nag-sell kasi sila. Ayan, o. twelve, magkano ba? twelve fifty. Ayan. To thirteen. thirteen. So, ayan natin thirteen, thirteen bucks. Ayan po. Panties. Extra small. Madali lang siya gamitin. Tsaka maganda. Ang, ang lambot-lambot niya. Grabe, oh. Ang ganda ng tila. Tapos, pangalawa, ito. Ayan siya. Kulay itim. Ayan. May design po siya. Ayan. May design siya. Ito yung kanyang likod. Ayan. Same lang sila ng, same lang sila ng presyo. Ayan. Bagong-bago. So, ayan po. Yung kanyang pangalawa. Pangatlo, white din. Ito yung kanyang harap. Ayan. Ito yung kanyang likod. O, di ba? Ang cute. Grabe, ang ganda ng tela. Ang lambot. Very smooth. Ayan. Extra small lang po ito. Tapos, pangatlo. Charan! Ayan. Black color naman siya. Ayan. Ito yung tinatawag na T-back or tongue. I don't know. Ewan ko kung paano mag, paano, paano mag, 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 mag-pronounce. <laughs> So, T-back. Ayan. Ito yung kanyang likod. Ayan. Extra small din siya. Same lang sila ng presyo. Tapos, yung pinaka-last. Charan! Ayan. Ayan po siya. Ayan. O, di ba ang cute? Tingnan niyo po yan, oh. Oh. Extra small. Tapos yung likod niya po, tingnan niyo po.
Ayan. Very, very matibay talaga siya, oh. Ayan. Ayan. So, ito po yung aking nagustuhan at pinamili sa Victoria's Secret. Paalala po, hindi ko po ito ini-endorso, kundi shinare ko lang po sa inyo, pinakita ko lang po sa inyo. Ito yung mga bet ko. Ito po yung sinusuot ko everyday, tapos nakaligins po ako. Ayan, everyday. Tapos ito yung mga, ganito ang mga sinusuot ko para hindi po siya halata sa pants mo. Hindi siya, hindi siya, hindi ba siya nakahulma? Ganun ang style niya. So, yun lang. Share ko lang po sa inyo ang aking nagustuhan sa Victoria's Secret. Thank you for watching again. Have a good evening, Jamaica, and good morning, Pinas. See you in my next video. Don't forget to thumbs up, like, and comment down below para updated kayo sa mga susunod kong video. See you in my next video, guys. Bye-bye!